Naalala niyo pa ba yung tanim ko na saging na senyorita? Sa wakas po ay makakapag-harvest na kami ng itinanim ko na saging. Yan yung as husband ko ang nag-harvest. Meron na siya mga hinog sa puno. Nakikita niyo ba? Ayan oh. Wow, sobrang saya talaga kapag makapag-harvest sa sarili mong tanim, 'di ba? Ayan, so ang tawag sa amin ay ginasapad.
Yaman.
Yan, yung mga bunch ng ano, ng banana. Yan, ang dami na. Pero sa totoo lang ay hindi talaga ako <laughs> nakatikim niyan kahit ni isa. So yun, medyo nalungkot ako ng konti kasi yun nga, yung pinaghirapan ko na itinanim ng halos isang taon, inalagaan, di man lang ako nakatikim.
Yo ano ba na may hilaw pa. Di anay ito.
Pero kahit ganun pa man, masaya pa rin ako kasi ang kumain naman yan ay syempre yung mga mahal ko sa buhay, yung asawa ko tsaka yung anak ko. At sabi nila, sobrang sarap daw talaga. Yan, ipapakita ko lang sa inyo ang development ng tanim ko na saging na senyorita.